Nako po, pinag-uusapan na naman ngayon ng mga netizens at si Mr. Joey De Leon ang ibig sabihin, relevant sana. Kaya lang negatibong issue lagi ang kinasasangkutan eh. At hindi na bago yan. Dahil madalas naman talagang masangkot at si Mr. Joey De Leon sa mga ganitong klaseng issue na negatibo. Dito sa huling issue na ito, nakita ng mga netizens kung gaano ka-insensitive ang isang katulad ni Mr. Joey De Leon. Yung kanyang mga biro kasi minsan, hindi niya alam. Siguro alam niya, anyway, sige. Alam niya na nakakasakit siya at baka yun talaga yung intention niya para manakit. Nga, kaya binibitawan yung mga ganong linya, mga ganong biro, abay hindi maganda talaga yan. Sa tingin ko, may problema ang isang katulad ni Mr. Joey De Leon. Ito yun. Netizens tinawag ang atensyon ng MTRCB matapos ang naging biro ni Mr. Joey De Leon tungkol sa lubid. So merong isang segment sa Eat. At yun nga, ano yung segment na yon? Tignan natin. In the said segment, the contestant was asked to guess 5 things that could be hanged to someone's neck, na pwedeng i-hang dito sa kanyang neck, like necklace. Ano pa ba? Marami pang iba. Okay? Something na isusuot. Pero etong si Mr. Joey De Leon nga ay sinisigaw na lubid, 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 lubid. So bakit insensitive yung ganitong biro? Meron kasi tayong mga kababayan na alam natin na minsan ay nagre-resort dito sa ganitong klaseng biro, yung pagpapatiwakal dahil sa mental health issues. So ayun, yun yung naging sensitive, or doon sa aspetong yun, naging insensitive ang isang katulad ni Mr. Joey De Leon, na dapat ay bigyan pansin din po ng MTRCB. Totoo ha, kahit papano, kawalan ng paggalang yung mga ganitong klaseng komento at biro sa mga kababayan nga natin na dumaranas ng mental problem. Okay? Kawalang paggalang na ang ibig sabihin, kabastusan din po. When the contestant started to guess the answers, Joey could be heard trying to say that he should try answering rope or lubid, lubid, lubid daw. The said remarks weren't received well by the netizens. You see? Kahit sino naman kasi, di ba? Ito ay mga netizens na sa tingin ko ay totoong nag-iisip ng matuwid at tama. Dahil alam nila ang mali na ginagawa ng isang Mr. Joey De Leon. May tama bang nagawa?
Madalang. <laughs> Kaya mahirap yun, di ba? Nag-outweigh madalas yung negatibong ginagawa kumpara doon sa inspiring at positive na actions. The said remarks weren't received well by the netizens who called the joke from Joey insensitive to the people experiencing mental health problems. The world is better place if only Joey De Leon knows how to keep his mouth shut. Ito ang komento ng isang netizen. At dahil dyan, parang gusto ko ring sabihin na ang ating mundo, na ang ating lipunan, na ang ating bansa sana ay mas magandang lugar, a lot better place, kung wala itong mga kabulastugan ng mga pulahan at mga diehard. Mapayapa sana ang ating bansa. Okay, good luck!